For today's video mga katrops, nagluto nga pala ako ng dinakdakan na tignan nyo naman yan, no, talaga naman. So ayun mga katrops, maaga nga akong nagising ngayon dahil magluluto nga kami ng mga babaunin namin papunta sa Abra. Nagising nga kami ng mga three thirty-seven ng madaling araw. Kailangan nga kasi naming makapagluto ng maaga. So ayun, pagpunta ko nga dito sa kusina ay nagsasaing na pala dito sa malaking kaldero yung mother ng aking malabs. Literal na malaking kaldero talaga para hindi nga mabitin sa kanin. At tignan nyo naman yan, no, napakadilim pa nga. So ayun, bago ko nga sisimulang magluto mga katrops ay nagtempla nga muna ako dito ng kape para naman mainitan yung aking sikmura. Tara mga katrops, kape muna tayo. So ayun, pagkatapos ko ngang magkape ay tinignan ko na nga itong aking lulutuin. Tignan nyo naman yun, no, talaga namang ready to cook na. Pagka-uwi kasi namin galing ng bayan kahapon mga katrops ay talaga namang niready na namin. Halos inabot na nga kami ng gabi sa paghihiwa ng karne at gulay. Tsaka alam nyo ba, mga alas dose na nga kami natulog eh. Sino dito yung kagaya ko na kahit inaantok na nga ay tuloy-tuloy pa rin sa pagsiselfon kahit antok na antok na. Tapos nagising nga kami ng alas tres trenta. Abay nako, talaga naman, sabog na sabog ang mata. So bale, ang usapan nga naming lahat mga katrops ay alas siyete nga ay dapat nakapagluto na. Kasi sa di nakakaalam, birthday nga ng pamangkin ng aking malabs ngayong araw. At doon nga sa pinuntahan namin sa may Loswak doon sa Abra namin gaganapin. Napakaganda kasi talaga doon mga katrops at napakalamig pa ng tubig kaya naman sobrang sarap mag-swimming. Kaya kahit sobrang layo ay talaga namang binabalik-balikan namin. Siguro mga nasa tatlong oras din yung biyahe Narvacan to Lagayan Abra mga katrops. Kaya naman sa mga taga Narvacan dyan na hindi pa nakapunta doon ay try nyo na. Promise mga katrops, kahit sobrang layo ay sulit na sulit nyo naman. Kahit mga bata nga at isip bata ay safe na safe doon. At ang isa nga sa maganda doon ay forty pesos lang yung entrance fee. Tapos twenty pesos naman sa kids. So ayun, mabalik tayo sa ginagawa namin ngayon. Tinutuhog na nga ng aking malabs yung barbecue na minarinade ko kagabi. Siguradong napakalasa niyan dahil kagabi pa na marinade. Iniihaw na nga rin pala yung pangdinakdakan mga katrops at minarinade ko na nga rin yan kagabi para naman talagang ready to ihaw na. So ayun, one down, naluto ko na nga itong ating pinakbet. Sunod ko namang lulutuin mga katrops ay pininyahang manok. Inuna ko na ngang maggisa dito ng bawang at sibuyas, tsaka ko naman sinunod tong karne ng manok. Mga nasa dalawang kilo nga to mga katrops at ayan, nilagyan ko na nga ito ng Eva. Isang latang malaki ay okay na yan, sapat na yan mga katrops. Sinunod ko namang inilagay itong pineapple tidbits at itong mga piniritong carrots, patatas at bell pepper. And ayan, luto na nga itong ating pininyahang manok mga katrops. O diba, napakadali lang magluto ng pininyahang manok. So ayun, kanina nga habang nagluluto nga ako ay naghihiwa na nga pala dito yung aking malabs ng pangdinakdakan. Mga nasa dalawang kilo nga din ito mga katrops. Para nga maging dinakdakan nito, paghahaluin nga lang natin dito yung sibuyas, sili, at itong kalamansi. Ito nga yung isa sa magpapasarap sa ating dinakdakan. Pero okay lang naman kahit walang kalamansi, pero mas maganda lang sana kapag may kalamansi para mas maging malinamnam. Maglalagay din tayo dito ng pinong paminta at asin. Kaunting asin nga lang yung inilagay ko dahil templado na nga itong ating karne. At dahil wala nga kaming nahinging utak ng baboy mga katrop, sa itong mayonnaise na nga yung ilalagay ko. Naglagay na nga rin pala ako ng kaunting sili para naman may sipa. So bale, tansyahan nga lang yung ginagawa ko dito mga katrops. Dahil nakulangan pa nga ako sa mayo ay naglagay pa ako ng kaunti. Tsaka ako naman ito pinagmemekos-mekos mga katrops. Abay, tignan nyo naman yan oh. Itsura pa lang mapapakanin ka na. Tsaka sabayan mo pa ng R H na napakalamig. Jesus talaga naman. So ayun, naluto ko na nga rin pala yung menudo. Di ako sure kung menudo ba yan o kaldereta. Basta ewan yung kulay orange. At sakto, naluto na nga rin pala ni Manang Feli yung pansit bihon na pampahaba ng buhay. So bale, habang pinapakita ko nga sa video yung mga nalutong putahe, ay isha-shoutout ko muna tong mga katrops natin na nagpapa-shoutout at ilalagay ko na lang sa screen yung mga pangalan nila.